Dula, mga elemento at halimbawa nito. Presentasyon ng Baitang Sampu, Pangkat A two, ng ika-anim na grupo. Dula. Isang uri ng panitikang naghahati sa ilang yugto ng maraming tagpo. Pinakalayunin nitong itanghal ang mga tagpo sa isang entablado o tanghalan. Karamihan sa mga dulang itinatanghal ay hango sa totoong buhay, maliban lamang sa iilang dula, likha ng malikhain at malayang kaisipan. Ayon kay Aristotle, ito ay isang sining panggagaya o pag-iimita sa kalikasan ng buhay. Ipinapakita ito ang realidad ng buhay ng tao, gayon din ang kanyang mga iniisip, ikinikilos at isinasaad. Ito ay sinusulat at itinatanghal upang magsilbing salamin ng buhay na naglalayong makaaliw, makapagturo, o makapagbigay ng mensahe.
Ito ang iba't ibang elemento ng dula. Banghay o script, dialogo o salitaan, tanghalan, tagadirehe o direktor, at manonood.
Banghay o script. Ito ang pinakakaluluwa ng isang dula. Ang lahat ng bagay na isinasaalang-alang sa dula at nararapat na ayon sa isang script. Walang dula kapag walang script.
Dialogo o salitaan. Ito ang mga bitaw na linya ng mga aktor na siyang sandata upang maipakita at maipadama ang mga emosyon. Kailangang maging natural at makatotohanan ang salitaan.
Tanghalan. Anumang pook na pinagpasyahang pagtanghalan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan. Tanghalan din ang tawag sa kalsadang pinagtanghalan ng isang dula o ang silid na pinagtanghalan ng mga mag-aaral sa kanilang klase.
Tagadirehe o direktor. Ang direktor ang nagpapakahulugan sa isang script. Siya ang nag-i-interpret sa script mula sa pagpasya sa itsura ng tagpuan, ng damit ng mga tauhan, hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan ay dumidepende sa interpretasyon ng direktor sa script.
Manonood. Hindi maituturing na dula ang isang binansagang pagtanghal kung hindi ito napanood ng ibang tao. Hindi ito maituturing na dula sapagkat ang layunin ng dula ay maitanghal at kapag sinasabing maitanghal, dapat mayroong makasaksi o manood.
Ito ang isa sa mga halimbawa ng dula. Ang Romeo at Juliet ay isang dulang trahedya na isinulat ni William Shakespeare tungkol sa dalawang maharlikang angkan na nagkaroon ng alitan kaya't naging magkaaway.
Nakabatay ang balangkas nito sa isang kwento mula sa Italia na isinaling wika upang maging taludtod bilang The Tragic Story of Romeo and Juliet, ang kalunos-lunos na kasaysayan nina Romeo at Juliet ni Arthur Brooke noong nineteen sixty-two at muling isinalaysay na nasa anyong tuluyan o prosa sa Palace of Pleasure, Palasyo ng Kaluguran, ni William Painter noong fifteen sixty-seven.
Mga karakter ng Romeo at Juliet. Romeo, ang kasintahan ni Juliet, isang mapagmahal na binata, ang anak ng pamilyang Montagu. Juliet, ang kasintahan ni Romeo, isang mapagmahal na dalaga, ang anak ng pamilyang Capulet. Paris, ang karibal ni Romeo sa pag-ibig ni Juliet, masugid na manliligaw ni Juliet.
Padre Lawrence, ang pari na nagkasal sa dalawang nagmamahalan na si Romeo at Juliet. Ang paring handang tumulong sa dalawang nagmamahalan. Pamilyang Montagu at pamilyang Capulet. Ang dalawang pamilyang may alitan. Mercutio, siya ay malapit na kaibigan ni Romeo at kadugo ni Prinsipe Escalus.
Siya ay anak ng kapatid ni Lady Capulet, ang unang pinsan ni Juliet na mainitin ang ulo, at ang karibal ni Romeo. Fraile Lawrence, isang praile na gumaganap bilang isang matalinong tagapagpayo kay Romeo at Juliet, kasama ang mga pangunahing pag-unlad ng balangkas.
Rosalind, siya ay pamangkin ni Lord Capulet. Bagaman isang hindi nakikitang karakter, ang kanyang papel ay mahalaga. Si Romeo sa una ay labis na umiibig kay Rosalind at ipinahayag ang kanyang pagkabalisa sa kanyang hindi pagmamahal. Unang nakita ni Romeo si Juliet habang sinusubukan masulyapan si Rosalind sa isang pagtitipon na pinangasiwaan ng pamilyang Capulet.
At ang panghuli, County ng Paris, isang manliligaw kay Juliet. Siya ay gwapo, mayaman at kamag-anak ni Prinsipe Escalus.
Salamat sa panonood! Please like
Share.
And subscribe!
for more video like this.